Ganyan ho katakaw ang, <laughs> ang ating mga mambabatas ho ngayon. Hindi ho yung lagi na lang puro pagkakaperahan, eh, nandiyan kayo lagi. Alam niyo, yung mga project na yan, nakasawsaw na naman sila dyan, basta D P W H. Well, alam mo naman na dapat natin intindihin din si Usec Claire Castro dahil siyempre kailangan niyang depensahan din yung administrasyon. Pero gusto ko lang banggitin din sa kanya na alam mo, ma-, ang ebidensya naman nandyan na sa inyo eh. Ano? Nandyan din sa social media ang mga ebidensya. Unang-una, yung AKAP na lang. If you remember, nung last year, biglang nagkaroon ng AKAP na walang guidelines, pero ito'y na-distribute. Ano? At ang sino nakinabang dito, mga congressman, na pinalabas pa nila na akala mo eh sa kanila. At ang nakakalungkot nito, at nakapagtataka pa, ayaw pang i-share yung kanilang mga listahan. Ano? Ano ibig sabihin nun? At kami nga sa local government, gusto naming i-share yung listahan para walang redundancy, walang nauulit na nabibigyan ng beneficiary. Pero sila, ayaw nila. At uh, talagang puspusan nun, lalo-lalo na nung December, grabe yun, ang bigayan nun, ano, na pati yung ibang mga, mga mayor sa ibang lugar talagang binabanggit sa akin na talagang bumabaha ng pera at ayuda. Ngayon naman, dahil dun sa controversy na yun, alam mo si Secretary Rex, napakadisente niyan. At ang ginawa niya, ayaw na niya. Ano? Sabi niya, there will be no, there will be no um, uh, AKAP for twenty twenty-five budget for of the kwan, the S W, for the S W D. But he was, he even, kwan, pati siya mismo, he was surprised na after the BICAM, nagkaroon ng AKAP. Hindi mo naman, hindi naman niya ni-request yan sa N E P. It's the president's budget. Kaya nagtataka lahat, biglang nagkaroon ng AKAP. Para kanino yung AKAP? Ngayon, tingnan mo kung sinong gumagawa ngayon ng mga text messages na, oh, na-approve na yung guidelines ng AKAP, ipapadala na namin dyan. Doon eh, sa loob ng Congress. Makikita mo pa doon eh, good day, Kong, nakalagay pa doon eh. So, ibig sabihin, sila na naman. Unang-una, ang trabaho niyo ho, gumawa ng batas. Hindi ho mamigay ng ayuda. Hindi ho yung lagi na lang puro pagkakaperahan eh, nandiyan kayo lagi. Ano? Naka, nakasawsaw kayo yan basta pagkakaperahan. Okay, yung AKAP, nilagyan nila ng ilang twenty-six billion pesos. Hindi naman hinihingi. Binawasan nila yung agriculture, binawasan nila yung PhilHealth, o wala silang nilagay sa PhilHealth, by the way. Ano? Uh, pati yung defense, binawasan nila. Pati yung uh, pension, binawasan nila. Pati uh, ano to, D S W D, tinanggalan nila ng four piece, uh, mga fifty billion sa four piece nila. Tapos sa uh, Nakapagtataka na bigla nilang itinaas yung budget ng D P W H by as much as two hundred eighty-nine billion. Ano ibig sabihin nun? Nilagyan nila ng AKAP, pero tina, dinagdagan nila, bigla silang, dinagdagan din, dinagdagan din nila yung kanilang, uh, D P W H budget. Ano ibig sabihin nun? Simple lang ho yan. Ibig sabihin, pagkakapirahan na naman yan. Yung mga project na yan, alam niyo, yung mga project na yan, nakasawsaw na naman sila dyan, basta D P W H, no? twenty-five percent, thirty-five percent, forty percent ang kinukuha ho nila dyan. Another is, ang nakakalungkot ho, sila pa ho yung contractor, kalimitan, sila pa yung mga supplier. Kaya yung mga forty percent, thirty-five percent, hindi pa ho yan. Meron pa hong dagdag yan kasi sa profit nila as contractor. Aabot pa huli yan na additional siguro fifteen to twenty percent. As supplier, sabihin natin another fifteen percent. Kanila na lang ho lahat. No? Ganyan ho katakaw ang, <laughs> ang ating mga mambabatas ho ngayon. Unang-una, sino ho ba? Tanungin ko sa inyo. Sino ho ba ang nag, uh, namimili ng mga district engineer at regional director ng D P W H? Diyan ho, malalaman niyo ho. Yan po yung mga ebidensya.